Anjo. Ang dami pa doon? Guys! Pagkatapos ko magsundo galing school, susunduin ko naman ngayon yung mag-ama, yung mag-ama ko. Sama ko yung bunso. Susunduin namin doon sa nangunguha sila ng kahoy. Naka-tricycle kami. <laughs> Ah. Ayan na, nagbibideo na. Oh. Kaya videoan mo ako nagda-drive. Ayan, dito. Drive pa ako.
Yeah. Palayo kami ng palayo, guys. Mama ko nagda-drive.
Oh, saan na? Saan?
Nagalaw-galaw.
Saan ang
Diba? Diba galing mag-drive ng mama ko?
Yung daan, videoan mo siya.
Yes, um,
Yan. Hindi, video ba? Hindi naman.
oh.
Nakikita?
Ah, ah.
Pababa na tayo.
Lagi. Mama, tama na. Takot ako dito. Baka mabasag cellphone mo, ma. Takot ako dito, ma. Takot ako. Yeah. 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 Tindo!
Ah, ang ganda ng pagka-video. Kuhang-kuha ako sa pagdadrive. Saan kaya sila nagpunta, Buda? Saan kaya silang area? Nagkahoy.
Ewan ko rin, guys. Saan ba sila?
Hindi mo rin alam, guys.
Hindi ko rin.
<laughs> Eh di dito lang tayo. Tayo alis. May tubig pa yan dala, oh. Nakasako. <laughs> Back up. Uy, mag-iintay na lang dito.
Ma, pumunta pa tayo dito. Hindi lang rin tayo bababa.
Kasi hindi namin alam kung nasaan sila ang area pumunta. Wala akong naririnig na nagpuputol ng kahoy.
Hanap muna.
Antay-antay.
Papunta.
Huh? Mama?
Hmm?
Hmm?
Ayun.
Laki?
Ha?
Laki gagamba.
Laking gagamba. <laughs>
Ayun.
Wala naman.
Hmm? Hindi mo na makita. Ayun na! Ayun na. Oh. Ito ah. Hmm? Yeah!
<laughs>
Like. Like. Iba to. Ito. Ay, ito ma. Ayun.
Yun na, narinig ko na sila, Papa.
Ah! Magkatago-tago dyan!
May nawawala pong bata, oh. Naliligaw po dito sa kagubatan. Hindi po niya matagpuan ang kanyang mga magulang. Siya po ay...
<laughs> Ayaw.
Hmm, yan. Tara na.
Ako.
Kunwari nga lang doon, nagbabalita daw ako.
Yeah.
Ako daw sa G M A News. Kasama po niya ang kanyang nanay na badyaw. Aming hinahanap ang kanyang mga magulang.
Mama.
Ano naman yan? Sulat?
Uh-uh. Di na
Ano kaya sila, Papa?
Di na sila mo.
Pa! Papa! Pa!
Papa! Hello, Papa! Papa? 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 Papa!
La, tama na sigaw. Baka manuno ka na. Baka may biglang sumagot sa'yo. Ay! Hoy. Hoy. Picture tayo. Ha?
Hello! Pupunta sila.
Hey, Papa.
Mm-mm.
Saan? Ayun, guys. Oh. Ayan. Sunod na yung anak ko. Pa, tara na! Malamok na!
Bungin ko daw sila. Nagtatawag baka may ayuda doon. O ayudang kahoy. Trap, sumama ka pala? Oh! Nangyari? Paano madulas?
Walang palaman.
Saan? Yan? Bakit? Tumalon ka ba?
Ang dulas ng buto.
Halan, Jo. Ang dami pa doon?
O, lipat mo dyan. Matutulog.
Sila guys eh. Oh, wow! Labo! Tatlong piraso yan. Ah, diba? Ano? Panganay! Panganay ni Darius!
Hirap na hirap na sa buhay niya eh.
Ah! <laughs> Ah!
Ano, tapos na lang nun. Ay, laki.
Tapos yun ang babuhatin mo pa, yung madami na yun. O, buta itong buhatin mo.
May hawak ako. Hindi tayo.
Yan o, kasama sana yung malaking yun oh.
Kaya nga, putulin mo, isingit natin. Uy, ano yan? Gagamba. Uy.
Hoy! Mama, bigat ng dala ko.
Iiyan lang, nadala mo ba? Bigat na?
Ang hirap, oo.
Sige nga.
Ang hirap maglakad.
<laughs> Bigat. <laughs> Lasing. Ako na nga sa maliit. Ako na dyan sa maliit. Hilain mo na. <laughs> Nakabag pa ako mga langga kasi naman nagsundo ako ng two thirty. Pagka uwi ko, pagkahatid ko dito doon sa bahay ng mga estudyante na service ko, eh, tsaka naman ako nagdiretso dito para sunduin sila. Kasi nga nangahoy sila. <laughs> Wala silang pagsasakyan ng mga kahoy kung hindi ko sila susunduin. Kaya ayan, napakahoy na din para madami kaming kahoy. Gawa ng, ang hirap magluto kapag kukunti yung gatong. Gusto ko kasi, ano, or nasanay na, na ako sa kahoy. <laughs> Ba? Kaya mas gusto ko talaga nagluluto sa kahoy. Kaya kahit mahirap ay tinitiis ba? Kaya yung mga naaabot ng mata namin at kaya pa namin kunin at isakay sa tricycle, kaya pa naman na may paglalagyan pa naman sa tricycle, ay talaga namang ginawa namin. <laughs> Kinuha talaga namin.
Alam nyo guys, nagkakahoy kami sa bahay kasi sobrang mahal na ngayon ng gas, di ba? Eh buti yung napwestuhan namin mag-asawa na bahay na nakuha naming lupa ay yung sa bandang likod ay Napocor area. Pag-aari ng government, Napocor. So, doon kami naglagay ng lutuan namin ng kahoy. Kaya nakakapaggatong kami ng kahoy. Sobrang tipid siya kasi ano, yung gasol namin umabot ng three to four <laughs> months bago kami bumili, di ba? Oo. Kasi lahat, halos niluluto na namin dun sa labas. Sa, pag may pasok na ganito, may pasok na ulit. Sa umaga lang talaga kami nagluluto sa gasol. So, yon kaya bakit kami nangangahoy? <laughs> Share ko lang. Kaya kahit kahit mahirap, eh talaga namang titiisin. Kasi mas sanay ako sa kahoy kaysa sa gas magluto. Oh, bakit yung kahoy mo? Buda! Nagbibideo naman ako. Iyan, nililikot mo naman ako. Let's go home na, guys. Let's go home. Thank you! May vlog na naman kami. May video na naman kami na i-upload. Salamat sa inyong pag-watch.
Kuya!
Yung aming, aming nakahoy, oh. Bye! Kaya kung hindi ka pa nakapag-like and subscribe sa aking channel, baka naman. Yeah! Baka naman, makahingi ng isang subscriber, pa-like na din.